Magandang hapon po. Posible raw na abutin pa ng ilang buwan ang mga aftershock ng magnitude 7.6 na lindol sa Eastern Samar kagabi. Isa po ang patay sa pagguho ng lupa na dulot ng pagyanig.
Paalala ng PHIVOLCS, huwag maniniwala sa mga text message na may prediksyon ng pagdating ng lindol. Wala raw makapagsasabi kung kailan magkakalindol. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Nagkumpulan sa kalsada ang mga taga-Tandag, Surigao del Sur nang maramdaman nila ang malakas na pagyanig kagabi. Bakas sa mga mukha nila ang takot. May ilang lumikas. Nagpatupad naman ng forced evacuation sa mga nakatira sa coastal barangay sa Siargao Island dahil sa banta ng tsunami. Ramdam din ang pagyanig sa Davao City. Nagsilabasan ang mga tao dahil sa takot sa pinsalang maaaring dala ng lindol. Sa isang barangay sa Catarman, Northern Samar, mabilis na lumikas ang mga residente. Sakay ng mga sidecar at tricycle, nagpunta sila sa mataas na lugar para makaligtas sakaling magka-tsunami. Sa Tacloban, Leyte, nawala ng kuryente. Ang ilang bahagi ng gusaling ito, nag-crack. Isang babae naman ang isinugod sa ospital nang mawala ng malay dahil sa nerbiyos. Siksika naman sa evacuation center ang mga lumikas. Nasa 300 residente naman ang inilikas mula sa coastal barangay sa St. Bernard, Southern Leyte. Naramdaman din sa Central at Western Visayas ang lindol. Ang mga empleyado ng mga call center sa Cebu City nagsilabasan. Ganito rin ang nangyari sa Iloilo City. Pagputok ng araw kanina, tumambad ang pinsala ng lindol. Sa barangay Punta Pilar, Surigao City, bumagsak ang ilang bahagi ng mga bahay.
Hapit na nung kan mga disgrasya kay hapit lang kami tagdatugan diri kay brown out man dato niya na may suga. Di naman kami magkita, sinigitay ra kan man kami.
Paglabas namin yun, muntik na kami mahulugan sa yung mga nangahulog na.
Doon sa medyo mataas-taas na parte ng barangay, doon kami agad lumikas.
May mga gumuhong pader at bahay rin sa mga baybaying lugar sa Maasin, Southern Leyte. Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.